Ayan guys, welcome na welcome po tayo sa aking video. So ayan guys, gagawa naman tayo ng tutorial guys about doon sa kung paano tayo mag-delete ng full storage. Uh, kung paano natin i-delete yung uh, link ng virus kasi minsan yung cellphone natin is napupuno talaga. Uh, minsan uh, yung ano, naghahang lagi yung cellphone. Uh, bakit laging naghahang yung cellphone? Bakit napupuno lagi yung full storage? So ayan guys, um, pag-uusapan natin yan, gagawa tayo ng tutorial yan. So ayan guys, uh, bagong lahat, mag-shoutout muna ako. Shoutout kay Alma Aquino Lagahit po. So ayan guys, i-follow nyo siya guys. Ito, i-follow nyo siya sa Facebook niya. Ah, uh, syempre, nagpa-follow din yan at nag uh, legit resbacker po siya. Nanonood po din siya sa mga video nyo. So ayan guys, magtulungan na po tayo dito sa Facebook guys, kasi tayo lang din naman tayo ang magkikita dito. So ayan guys, magsimula tayo, back tayo sa ating topic. Mag-intro muna tayo. Guys, uh, 'di ba kadalasan ngayon is uh, lagi tayong lagi tayong nag-ano kasi laging napupuno yung full storage natin. Uh, la, 'di ba kadalasan tendency is laging naghang yung cellphone natin, uh, mabilis uminit kasi nga hindi natin alam guys kung gaano karami na yung uh, kumbaga link ng virus doon. Yung may posible na yung cellphone mo is uh, ma-out talaga, ma-P U K. Uh, may posible tayong ma-hack doon sa account natin. So, so ayan guys, uh, hindi pa nakakaalam dyan kung paano tayo mag-delete doon sa full storage at kung paano natin uh, i-delete yung mga link ng virus doon nga simula pagbili natin ng cellphone, uh, hindi pa natin pala na nadidelete yon uh, sa tagal na kung ilang taon na, ilang buwan o ilang years, kung ilang araw na. So ayan guys, uh, ituturo ko sa inyo step by step guys kung paano uh, mag-delete doon sa full storage, kung paano uh, i-delete natin yung link ng virus. May two, two ways lang po tayo na susundan para ma-delete natin yun at para ma-clean natin yung cellphone natin at para magkaroon ng space at para, para din magkaroon ng uh, hindi nagkakalag yung cellphone natin at hindi naghahang. So una-una guys, uh, kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, pa-subscribe na lang po. At syempre pa-like and share. At syempre pa-on na lang po ng notification bell para updated po kayo sa ating susunod na gagawing video. So let's start. O, halimbawa, uh, pumunta tayo sa files natin kasi kadalasan natin uh, doon tayo naman tayo pupunta kasi doon tayo nagbubura ng mga files natin. So pinutin, pinutin lang natin guys. Ayan. So ito, uh, pindutin natin tong clean. 'Di ba ito yung kadalasan natin binubura. Pindutin natin tong ano, uh, international storage. So ayan guys. So uh, pindutin natin tong trash. So ayan, nakikita nyo napakarami ng ano, full na. Napupull na, halos mapupull na. So, ang, ang tendency natin is uh, binubura natin dito. Ayan, uh, delete all. So, ayan, lagay natin delete all. Ayan, okay na. So, ayan guys, uh, sa akala nyo na nabubura na lahat yun guys, hindi nyo alam nga uh, may isang Isang paraan guys kaya paano mabura lahat ng ano doon. Kasi ito yung binubura sa panandalian lang to. Wala, hindi nakasave lahat ng nandun, hindi nakasave to dito talaga. Nandun yun sa pinaka apps na yun ang pinaka maraming virus, marami doon naka full storage. So ayan guys, uh, pupunta tayo doon sa pinaka main ng storage natin guys para doon natin mabubura yon. So ayan, pupunta lang po tayo dito sa ating uh, apps. Uh, ang hanapin at hanapin na po natin yung uh, Chrome, uh, Google Chrome. Ito yung hanapin natin guys, ito ito. Ito lang yung pipindutin natin para ma-clear natin yung uh, uh, full storage natin para maiwasan natin yung paghahang ng cellphone, uh, pagpupul ng storage. Kasi dito naiipon ng lahat ng ano guys, uh, dito naiipon yung lahat ng mga link na ginagamit mo. Uh, kumbaga lahat ng mga ano mo na hindi mo na akalain nandun pumapasok, kaya naghahang yung cellphone, kaya napupul yung storage. So pindutin natin guys, click natin yung Chrome. Ayan. So ayan guys, ganito yung hitsura ng Chrome ko guys. So ayan, pindutin na po natin tong uh, tatlong dot dito sa taas. Ito, pindutin natin natin guys. Uh, pindutin natin, click lang natin siya. So ayan guys, uh, may nakikita kayo dito guys. Ah, sandali lang. So ayan guys, may nakikita kayo dito na uh, bagong tab, uh, bagong tab, incognito, history, uh, mga download, uh, mga bookmark, mga nakalimutan na kailangan na tab. So ibahagi, hanapin ang page, tapos uh, alisin, uh, install ang apps, uh, desktop site, uh, mga settings, mga tulong. So ayan guys, uh, pindutin na po natin tong uh, ano guys, uh, itong settings. Pindutin lang natin 'yan. So pag napindot mo yung settings guys, uh, ito yung nakalagay sa atin, ito yung account mo. Uh, nakalagay dito is uh, search uh, engine, Google, password managers, uh, mga paraan sa pagbayad, uh, mga address at higit pa sa privacy, uh, seguridad, uh, pag-check ng ano, abiso, tapos et cetera. So, so hanapin natin yung ano guys, uh, itong mga setting ng site ito. Ito lahat ng dito mo matagpuan ang setting ng mga site guys. So pindutin na po natin to. Ayan, click natin yan. So uh, dito ito yung itsura ng lahat ng site site guys. Uh, uh, ito yung uh, cookies, uh, location, camera, microphone, uh, mga sensor ng paggalaw, uh, mga abiso at uh, mga ano, uh, JavaScript, uh, mga apps up to mga credit rec, ano, mga ads uh, sa pag-send ng background, sa mga automatikong pag-download, uh, pinapaprotektahan na content, tunog, uh, lahat nandito guys. Ang dami dito guys, ayan. So yung last is ano, uh, mga desktop sites, saka may third party pang sign. So pang, pang pindutin lang natin guys, uh, itong uh, lahat ng site, ito, ito, ito. Pindutin natin to. Yan ang pindutin natin, click natin siya. So ito na yung lahat ng na-save natin na galing sa simula natin na paggamit dito sa cellphone, simula uh, sa pag pagbili ng cellphone guys, simula sa pagbili ng cellphone hanggang ngayon, uh, hindi pa na-delete to, kaya sobrang napupul na yung, oh, dami na. Sobrang napupul na yung storage mo. Uh, sinabi mo, ma, ano ba tong cellphone to, na parang nasisira na. Kasi nga, uh, ito yung mga site, ito yung mga ano guys, mga link, mga link ng mga Facebook mo, uh, YouTube mo, Google mo, sa, sa pagse-search mo ng mga Google doon, uh, sa paggagawa mo ng mga ano, Lahat ng site, mga picture, nandito lahat guys. So kailangan natin burahin yan guys, isa-isa. Kasi para ma-clear storage natin siya guys, para mabawasan yung lag sa cellphone, uh, mabawasan yung pagpo-full storage. So pindutin kung pindutin natin tong uh, unang site para maturo ko sa inyo kung paano magbura. So pindutin natin tong unang site to guys. Uh, ganito lang yung susundan nyo lang yung step ko guys ha. Pindutin natin dito, yan. So ito yung mangyari guys. So pindutin, uh, pindutin natin tong uh, one clear at uh, reset. So pindutin lang natin yan kasi yan, uh, buburahin natin siya. Pero hindi natin hindi pero hindi maapektuhan ng uh, apps natin dun ha. Uh, ito lang, kumbaga ito yung nakalagay na storage natin na hindi na ginagamit. Uh, kumbaga tinatapon na talaga sa storage na hindi gamit, hindi natin nabura kaya naghahang yung cellphone. So ito i-clear natin. Pindutin natin. So ayan, uh, pindutin pa rin natin tong uh, clear asset reset, reset. So pindutin natin yan para mabura na po siya guys, para mawala ng site niya, pindutin. So ganun lang po yung gagawin nyo guys ha. Lahat ng guys ha. Pindutin pa rin natin to. Click natin yung business Facebook. Pindutin. So i-reset, uh, clear reset, uh, tang, burahin pa rin natin, pindutin. Tapos ganun din ang uh, gagawin nyo guys, lagi lang ganun hanggang sa hanggang sa maubos siya guys. So ayan, uh, ubusin natin to. Ayan. Uh, safe po to guys ha, safe na safe po siyang gagamitin kasi ito yung mga storage na hindi natin ginagamit. Uh, akalain natin na nabura na pala natin yung storage pero hindi. Dito nakalagay lahat guys, dito uh, pumapasok lahat. Kaya ibubura natin to kaya naglalag yung cellphone natin. Ang bilis na pupul yung storage natin. So ganito lang yung magbubura guys, uh, click lang yun. So pabalik-balik lang hanggang sa maubos to kasi no. Pabalik-balik din yung mga link dito kasi nga lagi natin pinipindot yung link na yon. So ayan, ayan. Eh, ganun din hanggang sa maubos lang to guys. Ah, ubusin lang natin para makita nyo, para ma-clear. Oh, walang epekto yon sa pag-clear natin doon. Walang epekto sa mga apps natin na ginagamit. Ha. Ito, kumbaga ito lang yung mga basura na hindi natin ginagamit yung matagal na matagal na panahon. Ah, hindi natin alam nandito lang pala nakatago yon. Akala natin nakabura na. So ito, clear lang natin guys. Ganon, clear lang natin, pindutin natin, clear. Tapos ito, ganon, pabalik-balik lang hanggang sa maubos to, yan. Iba-iba naman kasi yan, akala nyo pareho lang, iba-iba yan, oh, yan. Yan, iba naman. So ayan, iba naman. So ganon din guys, hanggang sa maubos, ha. Hayaan nyo matapos to hanggang sa maubos. Safe po to guys ha, dito po lahat na pumapasok lahat ng mga basura na cellphone natin, kaya bilis na pupul yung storage. Kaya sabi mo napakalag, nandito lahat guys. Ganito po ang tamang pagbubura ng mga storage nyo, hindi doon sa pinaka ano. So dito tayo, dito kayo dumirekta sa ano natin, sa Chrome natin kasi dito natatap, dito natatapon lahat, dito na pupul lahat. Kaya sabi nyo naglalag yung cellphone nyo, dito ayan. Ganito yung tamang technique guys ha, para magbura ng ano. Pero safe po siya guys, hindi siya nakaka hindi siya nakakaapekto doon sa mga apps kasi ito nga yung uh, kumbaga tinatapon natin na apps, uh, hindi natin ginagamit, tapos uh, ibang ano naman ang ginagamit natin. So ayan. Hanggang sa mapul, uh, ano siya, malapit na akin maubos guys. So ayan, ubusin lang natin to. Ayan, hanggang sa maubos siya. Yan, ganito, ganito lang guys ha, kasi mga virus to guys, kaya naglalag yung cellphone nyo. Ito yung mga virus sa cellphone nyo, kaya nag naglalag yan, kaya napupul yung storage nyo kasi ang laki pa yan ng M B nito. Yan, simula yung pagbili sa cellphone nyo, hindi nyo pala na-clear dito, kaya dito yung technique, kaya dito kayo pumupunta agad guys. Dapat nyo malaman to. So ayan, uh, safe na po, na-clear all na po siya. So ayan, balik na po tayo siya guys, balik na po tayo lahat, ha. All na, balik back na po tayo. So safe po siya guys ha.
Safe na safe po yun. Ah, balik na po tayo lahat yan. So ganun lang po yung tamang technique sa pagbura guys ha. Walang epekto yun sa mga apps dito natin. Wala, at least nabawasan yun ng ano natin. Uh, nabawasan yung uh, storage natin, babawasan yung paghahang, nabawasan yung pagpupuno uh, ng mga storage. So ganito lang guys ha. So ayan, I hope uh, makatulong itong uh, tutorial ko na video na pag uh, paggawa ng tutorial kung paano daw mag-delete uh, mag mag-delete ng uh, mga virus doon sa cellphone nila, paano daw mag-delete ng storage na na bakit daw napupul agad yung storage nila, bakit daw nagde-delete naman sila pero bakit na, na ano pa rin, bakit na nandun pa rin, parang hindi nawawala talaga. So doon talaga direkta guys. So I hope na nasundan nyo itong tutorial ko. So salamat guys at God bless. So ayan guys, ganun lang po siya kadali mag-delete uh, ng full storage. Ganun po siya kadali mag-delete doon sa uh, link ng virus natin. So I hope nakatulong itong paggawa ko ng tutorial. So ayan guys, uh, pa-like and share na lang po para maikalat itong video. So thank you, salamat sa pagpapanood. Sana marami kayong matutunan dito sa paggawa ko ng tutorial. God bless!